What? Padul gamay, what?
Arestado ang isang lalaki sa ikinasang buy-bust operation ng City Drug Enforcement Unit ng Valencia City Police Station sa Purok 10, Poblacion, Valencia City, Bukidnon at matagumpay na naaresto ang suspek na kinilalang si alias Tongol, 45 anyos, walang asawa, negosyante, isang DI listed at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska mula sa suspek ang 43 na gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 292,400 pesos, isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga drug paraphernalia.
Ang inyong kapulisan po dito sa Police Regional Office 10 ay hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin nasasawata o nahuhuli yung mga gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga.
Nahaharap ngayon ang suspek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapaigting kontra iligal na droga para sa seguridad at kaligtasan ng komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.